Buhusan na nila. So ayan, isang patong na lang yan, pang sarado, no? So ito sinasara na ni Elmer. So yun, araw ng Biyernes.
Ah, babarilin kita. Sobrang pagtatampo eh, kumuha ng sarili.
So ito sarado na yan, ano. Ayan, papalikadahan na lang yan. Yung nasa ibabaw na yan. So ito yung ating gaganapan dito sa isang patong na lang. Lagyan nyo ng butterboard yan, Noel, ha. Ayan, yung kinakabit mo na yan. Hindi yan makukuha sa level.
Ganito ginagawa ni Felix eh. Pinupod ko yung ano niya.
Huwag mo, huwag mong patungan yan. Huwag mong patungan yan. Pag nasira yan, ikaw madadali dyan. Kailangan maglagay kayo lagi ng tansi. Kasi sa diretso. O, tingnan mo. Oh. Mm. Yun ang sinasabi ko. Pag wala kayong butterboard, pag baluktot talaga yan, lalayo't lalayo yan. Kaya nga importante dyan, butterboard, tansi dito sa taas. Maglalagay kayo rito niyan, oh. Ayan, oh, tabingi eh.
Nilagyan ko rin yun, wala sila.
O, ayan, tabingi, oh. Huwag mong patungan yan. Huwag mong sundan yan. Magbuhos kayo. O, ayan, ang layo dito, oh. Ang halika, silipin mo rito, oh.
Yan, yung dulo oh.
Hmm, wala kasing tansi, di ba? Ito, gumano na nga oh. Yung sinasabi ko, hindi nagba-batterboard eh. Huwag nyo muna lagyan to ah. Baka lagyan niyo yan. Pag yung gawa ng iba, wag mong, wag mong papakialaman kasi gawa ng iba yun eh. Lods, lagyan mo ng batterboard to. Tumabingi ka na rito. Gumanong ka na, oh. Pumasok ka na. Di pa naman nabubuhusan yan, di ba? Hulugan, hulugan mo ulit sa likod. Ayun oh.
Di ba, hindi pa ako nakalagay dyan ah.
Ito ba?
Ano nga, hindi ko pa nakalagay dyan, gagawin yan.
Si Noel. Si, kasi nakatungtong niya kanina eh.
Doon ako nag-una sa gilid eh.
Ayan ang layo oh. Hulugan mo ulit yan galing sa ilalim. Dapat may tansi talaga, Lods. Huwag niyong tat-anin yung tansi. Huwag kayong aasa sa level bar.
Ito rin lang tatanggalin yun eh.
Tanggalin niyo yung nakapatong na yan kasi hindi pa naka-align to. Kasi lalayo yan eh. Kahit gamitan mo ng level bar yan, pag walang tansi, hmm, laki ng nilayo oh. Patakan nyo ng tansi. Para makita nyo yung diretso.
Ah, sige lang.